Hi guys! Good morning! Ayan, dito kami natulog sa mommy niya at daddy dahil namimiss na daw nila si Miella. Ilang days na rin kasi sa akin si Miella kaya pinagbigyan ko na kasi kawawa naman.
Good morning, mahal.
At ngayon ngang umaga pagising namin, nagchat yung anak ko na nakaalis na sila para magpa-check up dahil nga nagpapa-check up yung daddy niya, kailangan magpa to the echo dahil merong sakit sa puso.
Good morning, anak ni Mami Da. Nagigising na ikaw? Ang sarap ng sleep mo.
Nagkakaroon daw ng uh, enlargement of the heart.
Oh, ang sarap ng sleep ng baby ko.
At ang pinaka nakakatakot pa doon, yung kanyang cholesterol ay umabot na ng one thousand six hundred yung pagkataas.
Hmm, kala ko gising si Mami La agad eh. Aray! Aray, aray ko mahal.
Kaya kailangan talaga nilang magpa-monitor sa doktor para malaman kung ano yung gamot na pwedeng inumin.
Aray ko, tuti ko, masakit. Yela. Good morning na good morning si Mami La eh.
At syempre si Mommy La ang magbabantay muna kay Miella ngayon.
Na good morning si Mami La, di mo napansin.
Iuwi ko ulit si Miella sa Angono para doon naman kami hanggang sa makauwi ang mami at daddy niya dahil ngayong Monday ay iuwi na siya sa kanila dahil miss na miss na miss na miss na daw nila si Miella.
Good morning. Smile. Kasi na good morning si Mami La, dapat naka-smile si Miella pag good morning si Mami La. Smile na.
Almost two weeks din sa akin si Miella guys na nakabakasyon.
Good morning. Uy.
Kaya syempre, namimiss na rin siguro ni Miella ang mami at daddy niya.
Ah.
Ganito po kami ni Miella tuwing umaga, naglalambingan muna, naglalaro, at kung ano-ano mong ginagawa namin pagkagising. Mamaya-maya po ay uuwi na kami ni Miella sa Angono dahil doon na namin hihintayin ang mami at daddy niya sa pagsundo sa kanya.
Bakit hindi happy si Meow Meow? Ah. Ay! Nanganak si Mami La. Ang laki ng anak ni Mami lang lumabas. Ang laki ng anak ni Mami lang lumabas. Aray! Aray! Nangangagat ka na naman ng tuhod. Bakit kaya ang dami namang pwedeng kagatin? Tuhod ang paborito ni Mielang kagatin. Ha? Anong meron sa tuhod, Miella?
So, Mami, Daddy, aalis na kami ni Mami La. Uwi na kami. Nakapulot ako ng biskwit. Nagugutom na po ako, kakagising ko lang. Ayan, pabalik na po kami ng Angono ngayon. At syempre si Miella napakabait. Ayan, nakita niyo po, hindi siya gumagalaw.
Bait. Bait.
As in, talagang hindi ko pinoproblema na maging pasaway sa loob ng sasakyan kahit na nasa tabi ko siya.
Ang bait-bait ng lalab ko. Sarap ng higa niya.
Andito na po kami ngayon sa bahay at pinapakain ko na si Miella. Bumili kami ng lugaw sa labas.
Oh, Diyos ko.
Nagustuhan niya, mukhang nasasarapan siya sa lugaw kaya talagang hindi na ako nahirapan pakainin.
Mm.
Pag ayaw niya kasi, wala po akong magagawa, hindi niya talaga kakainin.
Sarap.
Pero ngayon, nakita niyo naman, oh, gustong gusto niya, oh.
Sarap. Masarap. Okay? Sarap? Sarap! O, say sarap. Sarap. Isa pa daw.
Sorry, mabagal.
Binibitin mo daw siya.
Mainit kasi mahal eh. Ang sarap? Sarap!
Gutom na pala yan.
Mm-mm. Harap?
Wala, halatang gutom.
Sarap!
Masarapan siya.
Sarap! Nagustuhan niya yung lugaw. Pag ganyan siya.
Eh, bakit walang itlog?
Ayaw niya ng itlog, ma.
Malay mo, baka gusto niya yan nasa lugaw.
Ihip mo muna. Ganun, no. So,
Kakain na nga siya eh.
wag mong hawakan. Mainit! Mainit! Mainit. Hot. Mm, sarap. Mm.
Ang bagal daw.
Sabi ni Miella, pwede naman palang umupo. <laughs> Pwede naman pala umupo. Ba't ako nakatayo? <laughs> Ako din, Miella, nahirapan eh. Pwede ka naman umupo.
Nakakatuwa na nga pong pakainin si Miella dahil hindi na nasasayang sa kanya yung pagkain. Gustong-gusto niya yung lugaw. Pero hindi dapat araw-araw. Kailangan iba-iba, everyday, iba-iba yung panlasa niya para hindi siya nagsasawa. And then pinaglaro ko muna siya at pinanood ng Miss Rachel, tapos maliligo siya, then matutulog naman siya. Habang natutulog si Miella, dumating naman na yung mommy at daddy niya at syempre hinayaan nating makipaglaro si Meow Meow at ipinakita ko sa kanila kung ano yung mga natutunan ni Miella nung time na nandito siya sa akin.
Pa, isa pa subo si Mims.
Eh.
Oh, sarap! Ikaw mag-adjust, anak.
Ano ba yan? Di pwede tayo.
Dito ka.
Gusto ko yan eh.
Ah, ah, um, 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 um,
Dinadaya mo na daw siya.
um. Yummy!
Overweight pa pala ako.
Mm, yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Sarap naman yan eh. Ay! Yum, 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 yum.
Ah, daddy naman, daddy naman.
Mm, sarap!
Iloloko niya.
Niloloko niyo ako, nangangawit na yung braso ko. Oh.
Sabi mo, Mami la, ginusto mo yan eh.
Kayo naman.
Yum, yum!
Hmm.
Yum, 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 yum!
Ay, tumatawag si Tito Maengal.
Kisi mama, kisi mama.
Kiss si Mama.
Kisi mama, kisi mama.
Kiss si Mama lang.
Kisi ka ba sa kamay na lang?
Mm. Ah, ulit, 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 ulit.
Isa pa, isa pa, isa pa. Yung isa, yung isa.
Oh, yung isa daw, yung isa.
Yung isa. Kiss.
Ito lang daw. Yan.
Yan pa isa, yan pa isa.
Yung isa pa daw.
Isa pa.
<laughs>
Ay, mabuti nga ngayon nakatikom. Eh. Kanina nakaganyan, oh.
Oh, isa pa, kiss pa si Mama La. Ay.
Ay, niloloko na lang.
<laughs> Oh, kiss pa si Mama La, kiss pa si Mama La.
Oh, isa pa, isa pa si mama. Isa pa si mama.
Oh.
Mm. Ay, hindi. Basa ako.
<laughs> Sabi niya, ayos, kiss na.
Kasama.
Balik.
Pipit-pitin ko na.
Teka lang. Kiss mo si Mami La, mahal.
Isipin yan. Ba't hindi ko ba yan kaya?
Bye-bye.
Oo, sose.
Ako na lang yan para yan sa'yo.
Sose, sose. Bye-bye. Memew. Bye-bye na muna kay Mami La. Bye.
Oh, say bye-bye.
Uwi na ikaw. Bye. Say bye-bye na.
Say bye-bye, anak.
Bye-bye. Miella. Siya na daw magsususi.
Ganyan-ganyan pa siya.
Bye. Oo nga eh.
Mama, ayan po, oh. Bago.
Bye. Say bye-bye na. Bye.
Gaganyan-ganyan pa yung kamay niya, oh.
Ayan lang ba yun?
Love you.
Nasaan yung ano, may... Yung...
Isang bag.
Yung alin?
Yung...
Ewan ko. Bye.
Ikarga ko yun yung upuan.
Yala.
Alin, mapabuhat na natin.
Iyan, oh, puti.